Hello mga friends, welcome back sa atin ng vi- vi- dito. Oh. Hello mga friends, welcome back sa atin ng video. Dito pala ay maglalaro tayo ng Troll a Pinning Obby mga friend. At tower daw to. Kailangan natin matapos to na isang video lang. Let's go. Start na agad. Pro ako dito mga friend eh. Pro ako sa mga obby. La, natamaan ko yung laser. Natamaan ko na naman. Eh, okay na. No! Okay. Ulit, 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 mga friend, ulit. What? Oh, na umakyat yung player. How? Wala na ladder. Ah, ha? Ah? Walang ladder. Amaga, mga friend! Hindi ko yung gugawin. Kung umaakyat dyan, no ba, friend? Umaakyat din ba kayo dyan? Pag umakyat kayo dyan, noob kayo. Dapat tapusin nyo to. Mga friend. Ito, tatapusin ko talaga to. I'm not cheating. Wait. Wait lang. Wait lang, mga friend. Wait lang. Okay na. So, meron na. eight percent na lang ako, mga friend. Kailangan ko ito matapos ng mabilisan. Hindi ako makajump dahil sa lag, mga friend. Oh my God. Wait, stop lang. Stop lang muna tayo. Balik tayo kasi pag umi-stop tayo, babalik tayo. Hindi bababa, babalik lang. Kaya dapat speedrun, mga friend. Speedrun! Ayan, speedrun! O, di ba, mga friend, speedrun yun. Ah! Na. Okay lang yan, mga friend. Okay lang yan.
Ah, noob, noob, nahulog. Ah, ah, ah. Noob din ako. Eh, nagfo-focus lang ako, kaya hindi ako nagsasalita. Kasi nagfo-focus ako. Whoops. Whoops. La, no! Wow. Ito na. Serious mode, serious mode. Serious mode. No shift lock O B. Hindi, no shift lock tower. Kasi mal... Kasi, ano, ano. Hindi, dapat may shift lock. Hindi, namama, nahuhulog ako lagi pag may walang shift lock. Mga friend. What? Munti ka na. Munti ka na, mga friend. Munti ka na. Munti ka na yon. Sa lelaw na tayo o mag-ampro natin. Hala, ano yun? Meron pa, na meron na palang ganun na O B. Tagal ko na kasi hindi naglalaro ng O B. Minigames lang yung nilalaro ko. Joke lang. Wait, baka pwede. Ba't ko ginawa yun? Okay, try na lang, try ulit natin. Oh, ano yun? Ang pro ko! Oh my God, ang pro ko, my friend. Diba? My friend, ang pro ko nahulog. Eh, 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 eh. Oh, buti ka na. Let's go. We are pro. Team pro tayo, my friend. Kasi kung hindi, noob tayo. Oh, yes! Nagawa ko yun! Hindi ko na is. Nasa green na tayo, doon pa tayo nahulog. Ang galing. Hindi talaga tayo aakyat dyan.
Eh, eh, eh. Mas, mas maganda pag ino-O B mo to eh. Boom, kita nyo yun mga friend. Kita nyo yun. Hindi ako nabawasan. Ito pa. Bam! Kita nyo yun? Wait, akyat ako dito. Nahulog kasi lang ako eh. Hindi ko kasi napindot yung talon eh. Hindi ko kasi napindot. Hi! Ayun na. Oh, oops! Oops! Ano ba yan? Magiging game pro na ako nito, mga friend. Maga. Munti ka na ako dun. Ay. Sumigaw lang ako, mga friend. Eh, manonood lang ako ng YouTube kung paano tapusin na ito ng ano eh. Okay na, mga friend. Okay na. Okay na. Alam ko na kung paano. Ganito lang daw eh. Meron palang ano, yung tinapos na yung O B, mer doon pala sa green, meron ano, button. Kaya pala, yung pangalan nito, tro Troll Pinning O B. Hindi nakalimutan ko kung anong, ano ulit. Mga friend. Pag nasa green ka na, ayun na pala yun. Troll. Tapos, pwede pala mag-search ng e-dance command. Hey! Wag! Gibat! Dobajito jingebet. Ayoko na. Pag nahulog pa ulit ako, leave na to, mga friend, leave na to. Pag nahulog ulit ako. Uh, uy! Ini-speedrun ah. Magkano yun?
Mm, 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 mm. Oh. Hindi. Okay lang. Hindi naman tayo napunta sa pink, mga friend. Okay lang, okay lang. At least, hindi napunta sa pink. Hindi bumalik sa pink. Ano? Sa pink. Kasi ayokong bumalik sa pink. Ayoko ng pink. Hindi ko favorite color pink. Uy, nagawa ko yun! Na! Okay. Ito na pala yung... Uh! Yun! Nandito na din tayo sa green. Ito yung ayoko. Ay no, ayan o, mga pre no. Ay no. Sabi ko na ba? Ayoko na. Ito na, ito na talaga. Focus mode na to. Focus na to mga parang focus. Ayoko nang mahulog at mamatay. Mga friend, focus na talaga to. Okay. Yamagin dorat de dori joda bomba jego. Bem, bem. Okay, malapit na tayo sa butas. Sa ano, troll. Malapit na tayo, mga friend. At may napanood akong hack, mga friend. Ah, ganito lang daw yun, oh, mga friend. Ganito. May napanood akong hack eh. Ganito lang daw yun, oh. Okay, patay ng wifi. At i-turn off. Oh. Wow. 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 Na, six percent na lang ako, gagi. Wait, charge lang muna ako, mga friend. Mamaya na lang. Mga friend, ito na, maglalaro na tayo. Ibang server na to, mga friend. Ibang mga player na din nandito, mga friend. Mag-live talaga ako ng totoo. Mga friend, ito na. Tatapusin na natin to. Ano naman, wala na nagtotoo dito, mga friend.
Eh! Uh! Ayoko na. Ayoko na talaga, mga friend. Ayoko na talaga. Ayoko, ayoko na. Uh. Alam ko, sis. Wala, wala akong alam. Joke lang, wala akong alam. Mga friend, joke lang. Wala akong alam, mga friend. Joke lang. <laughs> Hindi ko alam kung anong sinasabi. Ano ko? Ano ko? Ah, uh, kinakanta ko. Pangit talaga yung bu- Yun. Wait lang. Bibidyo ko na lang pag nandoon na ako sa O B Green, mga friend. Okay? Okay, mga friend. Nandito na ako sa green. Mga friend. At, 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 pwede ko na itong tapusin. <laughs> Ah! Ano yun? Okay. Okay, hindi, bawal na pa, bawal na ito mag-ingay, mga friend. Pinagalitan ako sa dati, mga friend. Pinagalitan ako. Oh my God. Pinagalitan ako. Bawal, bawal pala mag-troll doon. Pag nag-troll ka, ano, uh, patayin ko, mga friend. Oh my God. At ito, tatapusin na natin. Sana naman hindi niya ako, hindi niya ako i-troll kasi pag troll ako, hulaan ko. Itotroll niya ako pag nandoon na ako, mga friend. Pinagalitan ako eh. Tutulog kasi yung tatay ko eh, mga friend. Oh my God. Hindi na ako mag-ingay. Oh my God. Eh, ito, serious mode. May kalaban tayong pro dito. Ito. Hmm, di ba pro si mga friend? Sabi ko sa inyo, pro siya. What? What? Nag, yun. Sino yun? Sino yun? Bye, bye.
Walang sasabihin. Wait, ano yun? Hindi ka na ako mahulog. Ayoko na. Let's go. Yup. Watawarote bajuwat titrote bajutarat trote. Okay, nandito na din tayo sa yellow. Ah, friend. Eh, hindi ka na ako. Nakabahan ako doon. Ayoko na. Pag ito talaga nahulog. Pag ito talaga nahulog. Let's go. At, ito na, uy. Ay, no, may troll, oh. Pinipindot yung button na, friend. Pinipindot yung button. Oh. Ito na. Okay. Serious mode. Ayoko na. Ayoko na, ayoko na, ayoko na.